Ayun, dito na ang ating water fasting. And pupunta ako sa office ngayon. Sa may Estancia lang, malapit lang naman. Ah, uh, ayun, so kahapon or kagabi, nalaktawan ko yung pagsubok, yung Popeyes. So anyway, papunta na ako sa office. So, good decision na nagbike ako. Traffic. Lapit na tayo sa Estancia. Ayun, bali nantay lang natin si Tito of Manila. Andito na tayo sa Estancia. Ganda nga pala ng moon, guys. Hanggang ganyan lang kaya ng cellphone ko eh. <laughs> Tito of Manila, guys. So ayun, dito tayo sa Estancia Mall, guys. Meron parking dito kung takot kayo mag-park dun sa may street parking. Basement three, P three ang parking. So, dala lang kayo ng padlock nyo. Ayan na guys, naka-park na tayo. Naka-padlock na rin. Ayan. Dito yan sa may P three, North Wing. Ahon kami guys, basement three. <laughs> Buti hindi ganun kataas. Dito tayo sa EDSA. Ito na ang pinaka-safe na kalsada kasi merong sariling bike lane. So ayos dito sa Manila. Punta kami sa Deuces. Ayan o, may barikada kaya safe na safe ang mga bikers dito guys. Dito kami ngayon sa Deuces guys. Inom lang kami ng kape ni Tito of Manila. So meron na ako review nito dati. Pwede nyo lang din i-check. Okay guys, pauwi na ako. Dito na ako sa may circuit. Bali, ride safe guys. Ayun lang, bye bye.